Well, I encourage our kapwa seafarer na iwas munang lumabas dito sa Guayaquil, Ecuador kasi medyo delikado sa labas. Well, meet my kapitbahay for today, si Hood Island, isang reefer container ship na registered sa Nassau. Magiging kapitbahay namin siya panandalian ngayong araw. Eto't paatraka na siya. Isa siyang barko ng Seatrade na kung saan matagal nang suki dito sa Guayaquil, Ecuador. As usual, pagka-ikot mo dito sa may channel na area na kung saan medyo masikip, dalawa na ang tugboat na didikit sa inyo at tutulong sa pag-atraka ng barko. Makikita nyo dyan ang ating mga kababayang poging seafarers. Big shout out sa inyong lahat. Yan, kalmanteng naghihintay sa maniobrada at makadikit ang barko para makatapon na ng lubid. Sa taas naman, sa bridge, naandyan si Kapitan at ang pilot. Nasa bridge wings na sila kasi palapit ng palapit na sa pier na kung saan kailangan mong makita ang view on the starboard side. So yan ang logo ng Seatrade. My God. May lumang kumpanya. Alam ko what I remember. I remember ang Career. Career yata ang manning agency ng Seatrade. So ayan na po sila. Sa unahan sila namin didikit at ang pwesto nila doon. FYI lang po sa mga hindi pa nakabiyahe rito, especially on a spring tide, napakalakas ng current. Napakalakas talaga. So, tiyempo. Eh, kaya itong mga piloto rito ang gagaling. So, in that, ayan sa puntong yan, tinutulak na ng tugboat dito sa popa para makapasok na sila doon sa pwesto nila. Yan, sa gitna ng aming barko at nung sa unahan. Well, mabilis lang na maniobrada yan kasi dalawang tugboat at ngayon medyo slack na ang current. Wala na masyadong tumutulak or going against the ship. So, ship side na lang yan at konting kembot na lang, makakadikit na sila. Actually, we are waiting for departure na rin po. We are just waiting for Hood Island to get alongside. And by then, ang tugboat nila eh lilipat sa amin para kami naman ang tulungan mag-unberth. So after unberthing namin, ang tide will be ebbing. So that will be going to low tide. So ang tubig papalabas sa dagat. So that will be of our advantage kasi makakatulong sa amin, tutulak kami. So bibilis kami. So that will take us like 3.5 hours lang sa river passage at nasa labas na kami. Pero wag ka, pag natsyempo ka naman ng flooding na papalabas ka sa going to sea, naku, baka 4.5 hours to 5 ang kailangan mong bubunuin para makalabas ka. Kasi napakalakas nga ng current dito. Well, I encourage our kapwa seafarer na iwas munang lumabas dito sa Guayaquil, Ecuador kasi medyo delikado sa labas. If I remember it correctly, ang security level nila is 2. Kaya medyo ingat-ingat at maraming masasamang elemento dyan sa labas. Kung ako sa inyo, well, dyan lang muna tayo sa ating mga barko at mag-internet na lang At safe pa. Wala pang gastos. So that's my story here sa Guayaquil, Ecuador, and sana nag-enjoy kayo. Yun lang po. Ciao!